Manawag na tate kay para mahalin ato ang isda kay basi madubok ni ti.
What? Awa man kayo miduol mak. Uy, ato na lang sige ning sayaw.
Sige, manayaw na lang siguro ta.
Sige daw, be. Sige, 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 be.
Uy, lah.
Dong ali diri.
Diri.
Isda mo diri. Labas pa diri.
Arang kabibo man nila. Unsa man sila sayaw-sayaw man.
Dong ali diri.
Diri.
Isda mo diri.
Isda mo diri.
Labas pa diri.
Diri.
Parte yung bibuhan nila oh. Oh, indak-indak man sila. Ah, kung hapiton ba murag
Masalinon siguro ka ti.
Sige daw, be. Tisingan na ko, be.
Sige, testingin daw ti bi.
Ako daw ani, be.
Oh, sige.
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 Bantay mo kusumera nig di manuol na gabi.
Oh.
<laughs> No, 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 no.
Isda, isda.
daghan mag mga ice box niyo. Usa kay sulod nila kay parte mang bibuha. Di ako hapit sa ko diri sa akong silingan be.
Ay, nanay isa ning kubit. Nanay ni duol, dali sir, dali sir.
Ladam, bibuhan nyo dam. Oy, unsa inyong baligya diha dam?
Dali sir, kay naisda diri labas pa kayo sir, labas pa sa amo ang tindera.
Dam, labas pa gyud ang isda niyo dam. Asa ni gikan yung isda niyo gibabaligya diri dam? Asa gikan ni?
Gikan pa jud siya GenSan sir. Dali, dali kasi kasi klaseng isda diri na diri sir.
Ah, gi ah, gikan ni GenSan?
Oo.
Dili sir, pili diri ah, sir og gwapa kay namong isda sir, naay golden key, naay marang.
Napoy may burot sir. Dali sir.
Ha? Dali isdang burot dam?
Ah, burot man ang tawag ani sa GenSan sir. Diri sa inyo ang tawag ani muro-muro.
Aw, abi na kong ang tindira mo ni burot.